What's up mga kamaster? Magandang umaga po sa inyo, no? So ngayong araw po ay pupunta po tayo sa dagat. Kasama po ko po yung aking panganay. Inihatid po tayo ni Papa, no? Sa Sikad na naman. Kasi para relax naman tayo pa minsan-minsan. So nakasakay po kami sa Sikad ngayon. Libre pong sakay sa aking papa. Kasi mahal, mahal na mahal po ako ng aking ama. Yan. So kung nakikita nyo po ay punta na po tayo sa dagat, no? Na makikita nyo po yung headquarters sa Istaka. Istaka Fishermen's Associations. Yan. So kung nakapunta na po kayo sa Istaka, shout out po sa inyo. Ito po yung Istaka. So ayan po. Ah, yan. Inalsa na po namin yung bangka na gagamitin po namin. So masyadong mainit po ngayon, no? Kung makikita nyo po, yung matirik po yung araw. Pero okay lang po yan kasi yan ay parte ng ating pang araw-araw po. Lalo na kapag kayo po ay nangingisda. Ang init at saka yung ulan po ay baliwala lang po sa amin. Baliwala lang po sa mga mananagat na katulad ko, mangingisda po. Yan. Yan po yung baybayin dito, no, sa Istaka. Kung makikita po ninyo. Yan. Sa mga nakapunta na po dito, shout out po sa inyo.
Five minutes later.
Yan. Punta na kami sa laot. Ay. Bugsay-bugsay lang ba? Mano-mano lang. Kasi wala pa po tayong di makina na bangka. Baka malay natin, maka, makasahod po tayo. At makabili po tayo ng bangka o magpagawa po tayo ng bangka, no, na may, may motor. Kasi malaki po yung tulong sa, lalo na po sa amin, sa mananagat na maliliit. So yan, nakahuli na po yung aking panganay, no. Yan, tuwang-tuwa po <laughs> siya mga kamaster.
So ayan po mga kamaster, may nahuli na po tayo. Ayan. Hihilahin na po natin mga kamaster. Yan. So ang lakas po na humila mga kamaster. Dito po mga kamaster may mga tulingan, may mga tamarong, iba't ibang klaseng mga isda mga kamaster sa payaw. Yan. So hihilahin na po natin mga kamaster. Tingnan po natin kung ano pong isda ito. Yan. So ang style po dito mga kamaster na undak at tumba-tumba lang yung style dito. Yan. So malapit na mga kamaster. Yan. Tamarong mga kamaster. Tamarong. So ayan mga kamaster, no? Hmm. Ipinakuha niya yung hook o taga kasi hindi pa siya marunong o nahihirapan pa siya. Tinuturuan ko pa kasi mga kamaster para may master na po tayo na susunod sa atin. So ayan mga kamaster, may kumagat na naman. May kumagat na naman sa ating pain mga kamaster. Hihilahin na naman po natin. Yan. Yan mga kamaster. Ano na kayang isda na naman ito? Tignan po natin mga kamaster. Ang lakas pong humila mga kamaster. Yan. Woo. Grabe mga kamaster. Yan, tingnan mo mga kamaster. Anong isda nga ba ito? Yan, tirik na tirik po yung araw mga kamaster, no? Yan, tamarong na naman. Grabe mga kamaster eh. Yan, dalawa pala. Yan. Ang laki ng tamarong mga kamaster. So undak po ang ating ginamit dito mga kamaster. Tumba-tumba ang style dito.
So ayan mga kamaster, nakahuli na po. Ayan. Sasa po ang tawag dito mga kamaster sa isda na kayang nahuli. Yung may mataas na nguso ba o sungo. Ayan, masarap po yan sa pinirito, sa tinuwa mga kamaster, lalo na po sa kinilaw. Ayan. Tuwang-tuwa na po siya mga kamaster. Kahit konti lang pero basta maramihan lang. Dadami din yan mga kamaster, pa konti-konti lang. Yan, so hindi po kami nag-iisa dito, no. Yan, nakakuha na naman siya pero <laughs> nakawala. Uh, pamain niya po mga kamaster ay hipon, no, o tawag po niyan sa inyo mga kamaster, uyabang. Yan, uyabang mga kamaster. So kung kapag marami po kayong nangingisda, no, uh, masaya po kasi nagkakwentuhan po kayo, nagtatawanan, nagkukomedyahan. Yan. Kahit mainit po mga kamaster, ay ayos na ayos lang. Basta may huli lang. Paunti-unti, maiipon din yan mga kamaster. Ito po palang mga isda na nahuli namin mga kamaster ay mga tilugon po ito. Pwede po ito sa mga high blood, yung matataas yung dugo. Pero hindi yung kasama yung tulingan kasi madaming dugo yun. Bawal yun sa mga high blood.
So ayan po mga master, may kumagat na naman sa ating pamain. Hihilahin natin mga kamaster. Ano kayang isda na naman ito mga kamaster? Sobrang excited ko po mga kamaster. Yan. Tingnan po natin mga kamaster. Ang lakas pong humila nito. Yan. Malaki-laki siguro ito mga kamaster. Ayan. Tulingan mga kamaster. Woo! Yan. Maraming salamat sa Panginoon, oh. So ayan mga kamaster. Yan po ang mga huli natin ngayong araw. Salamat po sa Panginoon, no? At sa biyaya ng karagatan. Yan. Nilalagay po natin sa planggana ang ating mga huli mga kamaster. Yan. So madamo-damo rin mga kamaster, no? Basta magsikap ka lang, kahit paunti-unti, dadami din yan. Yan. Yan yung mga huli namin yung ngayong araw mga kamaster.